Po noon, 5 metro eh. Isang mapagandang gabi po ulit sa inyong lahat. Eh, namiss niyo po ba ako? Namiss ko rin po kayo. Kumusta na po kayo mga kasenior? Ayan o, nakikita niyo. Ready ready na po ang kasenior niyo. Ayan yung aking ginawang homemade na Christmas tree. Yan po yung ano eh. Bulok na puno na dito na driftwood eh. Na matagal na nakaimbak dito sa bahay na to. Ayun, umiral na naman po yung pagkamating aking panahon. Bumili po ako ng ano, dalawang boteng, anong tawag doon? Barnis. Yung kulay brown. Ayan, ubos din po siya ng one halos. Dalawang bote. Pagkatapos, nung matuyo po, nakabili ko sa Japan-Japan ng kuan, ng mga, yung mga ceramic na mga ibon, ibon-ibon, ganyan. Ayan. Nilagyan ko po kung ano-anong dekorasyon. Eh di, nakatipid na po ako <laughs> sa Christmas tree. Tapos yun naman po nakikita niyo mga kutsara, ginawa ko pong ano, kunyari eh dahon-dahon. Eh, pag umuwi po kami, ay umuwi po yung kapatid ko, madalas yung kanyang amo, kumakain yata sila doon. Uwi-uwi niya yan, iniipon ko po namin. Tapos minsan pagka nasa Manila ako, inuuwi ko rin po yung pinagdamitan ko yan, yung kutsara na yan. Ayan, tapos yan nga po, nakabili ako sa Shopee ng buy one take one na solar lights. Mura na po, 230 lang po, something gano'n, buy one take one. Ang isang ikit po nun, 5 metro eh. Ayan, naiikit ko po siya dyan sa driftwood na yan. Ayan, ang kaduktong po niyan, ayun. Gumawa po ako ng alambre. Asan na ba yun? Yung alambre po, ginawa kong pattern, ayun sa taas. Ayun. Gumawa po ako ng bilog. Bilog na alambre. Sa inyo na lang po. Ayun po.
Diba? Ayan. Pinabilog ko lang po yung alambre. Tapos
Wake up late, the sun still shines.
gumawa ako ng star, alambre din.
Left your keys, that's just fine.
At saka ko siya kinabit dyan. Wala pang ilaw.
Take a breath, no need to fear.
Pagkatapos, yan. Inuna ko pong lagyan yung Christmas tree sa, ay oo, yung driftwood sa baba.
Take a breath and shake it off and smile
Paakyat. Ayan. Doon ko na po inubos yung kahabaan ng yung Christmas solar lights. Ayan po.
Life's too short for frowns and tears.
Ayan.
So dance it out,
Bukas kasi yung ilaw, kaya medyo hindi nyo nakikita. Kaya, papatayin ko po saglit yung ilaw, mga kasenior.
Like all the sky
Kung makita nyo maingay. Saglit, magulo yung aking camera.
Vibes light the way.
Ayan po.
Laugh a little, spin
Kumikinang-kinang po siya sa dilim.
Make your joy the loudest sound.
Ayun. Ayan.
No stress,
Ano po ba? O, pati naman yung mukha ko. Kumikinang-kinang sa dilim, mga kasenior. Ayan po. So, ayan po mga kasenior, medyo inaliw ko lang po ulit ng konti. Kasi namimiss ko rin po kayo mga kasenior. Lalong-lalo na po yung aking mga kasamahan doon sa Zumba. Kumusta na po kayo? Papatayin ko lang po yung ilaw. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan lahat. At sa loloobin ng Diyos, mga kasenior, mga kasumba, ay muli na naman po tayo magkita-kita sa Sabado, kung loloobin ng Diyos, sa ganap na alas 6 ng umaga hanggang alas 7. Nagpapasalamat din po pala ako doon po sa mga nakunan ko po ng video.
Hearts so light, we got no stress, all cheer.
Hindi ko man po na sabi agad sa inyo na yan po ay aking i-upload. Ay, ayun po.
No stress,
Sana po ay naibigan nyo naman, mga kasenior, ang resulta po ng ating naganap na Zumba activity last Saturday. Ang petsa pa yata niyan ay August 24 po ba yun, kung di ako nagkakamali. So, ayun po. Sa mga kasenyor, yung mga bumati ng Ano yun? Hello to vlog, hi vlog. Kumusta po kayong lahat? So mga kasenyor, muli, ayan, advance Merry Christmas po <laughs> sa inyong lahat. Napaaga ang aking pagbati, pero sabi nga, eh, mas mainam na raw yung maaga. <laughs> Ayan po. So, hanggang dito na lamang po mga kasenyor, mga kababayan ko. Sana po, huwag po kayong magsasawang tumangkilik ng panonood po dito sa aking Abang Channel. Gaya po ng lagi kong tinuturan sa inyo mga kababayan ko. Alam niyo po yung aking layunin na ako'y monetize sana loobin ng Diyos upang tayo po'y makapag-umpisa na o kahit hindi pa man makatulong po tayo sa ating kapwa-tao, mga kababayan. Bukas po kung loloobin ng Diyos, nandun po ako sa isang nagtitinda po ng fishball na mag-inang vendor. Atin po silang kakapayanin bukas kung loloobin ng Diyos. Mag-uumpisa po kami sa ganap na 2:00 ng hapon. Kausap po natin sila mga kababayan. Atin pong matutunghayan ang kasaysayan ng mag-inang na ito. So hanggang dito na lamang po muli mga kababayan ko. Maraming maraming salamat po sa panonood at ingatan na po tayong lahat ng Poong Maykapal. Salamat po sa panonood. Paalam. Babu!
No stress, all cheers. No stress, all cheers. No let joy echo through the